Noong unang panahon, may dalawang magkasintahan na dragon na inabutan ng napakalakas na ulan. Ang tanging ayaw ng mga dragon ay ang maulan na panahon. Dahil kapag nabasa ang kanilang mga pakpak, tatamaan sila ng kidlat, masisira ang kanilang mga kaliskis at hindi sila makakapagbuga ng apoy. Napakalakas ng bagyo noong araw na yon na ang lilang dragon ay natangay sa malayo at napahiwalay sa kanyang kasintahan, ang dilaw na dragon. Bagaman gustong hanapin ng dilaw na dragon ang kasintahan, nanatili siya sa kinaroroonan niya dahil basa ang kanyang mga pakpak. Ang lilang dragon naman ay napadpad sa isang kuweba sa tuktok ng isang mataas na bundok.
Ha? Ano ang lugar na to? Nasaan ako?
Isang malakas na ingay ang narinig mula sa loob ng kuweba.
<laughs>
Ang boses na yon ay kay Bao, isang kalahating lobo at kalahating leon.
Ako ang Panginoon ng bagyo at kidlat. Bao! At isa ka lang dragon na bumubuga ng apoy. <laughs>
Natakot ang lilang dragon, ngunit sa sandaling gusto na niyang lumipad, pinakidlatan siya ni Bao.
Hindi kita tatantanan hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung paano ka bumubuga ng apoy. Sasabihin mo sa akin ngayon ang sikretong ito. Hindi! Hinding hindi ko magagawa yun. Kung gayon, walang tigil kitang papaulanan at ikukulong kita dito. <laughs>
At nakulong nga siya sa kuweba ni Bao. Samantala, hinahanap ng dilaw na dragon ang lilang dragon kung saan-saan. Naghanap siya sa lungga ng oso, sa hardin ng elepante, pati sa butas ng kuneho. Ngunit hindi niya mahanap kahit saan. Nang makita ng kabayo ang umiiyak na dilaw na dragon, lumapit ito sa kanya. Bakit ka malungkot, dragon? Anong nangyari? Nawawala ang mahal ko, ang lilang dragon. Mukhang uulan na naman. Hindi ko maitutuloy ang paghahanap dahil masisira ang kaliskis ko. Tinanong mo ba ang unggoy na tanod gubat? Baka alam niya. <laughs> Salamat. Pupuntahan ko siya at magtatanong ako. Teka! Kunin mo itong pulang tela at ipandong mo sa iyong sarili. Mapoprotektahan ka nito mula sa ulan. Kinuha ng dilaw na dragon ang pulang tela at naglakbay na sa kagubatan. Sa sandaling yon, nagsimula na namang umulan. Sa wakas ay nakita niya ang bantay gubat. Tinanong niya kung nakita nito ang lilang dragon.
Oo, nakita ko siyang tinatangay ng hangin. Tignan mo, ito yung nalaglag niyang kaliskis. Napadpad siya sa mga punong yon.
Mabilis na lumipad ang dilaw na dragon sa lugar na tinukoy ng unggoy. Medyo huminto ang ulan. Tumingin siya sa paligid, ngunit wala ang kasintahan. Sa sandaling yon, may dumating na kuneho. Kaibigang kuneho, may nakita ka bang lilang dragon dito? Oo, nakita ko. Natangay siya ng bagyo papunta sa sapa na yon. Habang patungo ang dilaw na dragon sa sapa, muling natakpan ng langit ng mga itim na ulap. Kung gusto mong malaman kung bakit umuulan, hanapin mo ang kalabaw. Mabilis na lumipad ang dilaw na dragon sa gilid ng sapa. Doon ay nakita niya ang kalabaw sa ilalim ng puno ng willow. Sumisilong ito mula sa ulan. Hinahanap ko po ang lilang dragon. Nakita mo po ba siya sa lugar na ito?
Naku, wala siya rito. Nakita ko siyang pumapagaspas doon sa bundok na yun. Pero mag-ingat ka, nakatira si Bao sa gilid ng bundok na yun.
Bao?
Oo, siya ang Panginoon ng ulan at kidlat. Mayabang siya at walang pagmamahal sa kapwa. Napakasama niya at sakim na gusto niyang makuha ang lahat.
Ah, naiintindihan ko na. Kaya pala panay ang pag-ulan. Siguradong nahuli ni Bao ang lilang dragon.
Maaari mong pigilan si Bao gamit ang iyong apoy. Kung gusto mong makapagbuga ng apoy kahit umuulan, puntahan mo ang tigre at humingi ka ng tulong sa kanya.
Mabilis na pumunta ang dilaw na dragon sa tigre bago pa umulan uli.
Oo, sa banda roon ay makikita mo ang ahas. Bibigyan ka niya ng mahiwagang pulang sili. Kainin mo yun sa isang subo.
Agad na hinanap ng dilaw na dragon ang ahas gaya ng sinabi ng tigre. Ngunit muling lumitaw ang maitim na ulap sa kalangitan. Pakiusap po, ahas. Bigyan mo na po ako ng mahiwagang sili. Uulan na kasi. Sinuksok ng ahas ang ulo sa butas ng lupa at nilabas ang mahiwagang pulang sili. Sa sandaling kinain ng dilaw na dragon ang sili sa isang subo, nagsimula na namang umulan at bumagyo. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nanlalamig o namumutla ang dilaw na dragon. Buong tapang na ibinuka niya ang kanyang mga pakpak at lumipad patungo sa mataas na bundok.
Ah, <laughs> sabihin mo na sa akin kung paano ka nagbubuga ng apoy. Dahil kung hindi, hindi rin kita kakalagan sa bato na nakatali sa iyong paa. Hindi ka na makakalipad. Ano? Ang pagbuga ng apoy ay sa mga dragon lang. Hindi mo ito matututunan.
Habang lumalapit si Bao sa lilang dragon, isang bola ng apoy ang lumitaw sa likuran niya.
Ano? Iyan! Paano nangyari yan? Hindi magniningas ang apoy sa ulan.
Mula sa higanting bola ng apoy, nagpakita ang dilaw na dragon. Palayain mo siya, Bao! Ngayon na!
Hindi! Hindi ko siya papakawalan kung hindi niya sasabihin ang sikreto ng apoy.
Upang pahintuin ang ulan, bumuga ng apoy ang dilaw na dragon sa madilim na ulap sa kalangitan.
Tapos ay tinunaw niya ang bato kung saan nakatali ang lilang dragon. Nakalaya ang lilang dragon. Natigilan si Bao sa nakita niyang kapangyarihan.
Paano ka naging mas malakas kaysa sa akin?
Ito ang kapangyarihan ng pag-ibig, hindi apoy o bagyo, Bao.
Oo, hindi mo kailangan ng apoy para maging malakas. Hindi ka naman dragon eh. Hindi nga, pero nakukuha ko ang lahat. Lahat! Hindi, hindi lahat. Dahil wala kang pag-ibig, Bao. Sa puso lang nararamdaman ang pagmamahal.
Tuwang-tuwa ang dalawang dragon na sa wakas ay magkasama na sila uli. Ngayon lang nakaramdam si Bao ng kahinaan. Gayunpaman, salamat sa dalawang dragon, natutunan niyang pairalin ang pag-ibig sa kanyang puso at namuhay ng masaya sa kagubatan. Mula noon ay nakakalipad na sa tag-ulan ang mga dragon at nagiiwan pa sila ng bakas ng pag-ibig sa kalangitan sa pamamagitan ng pagbuga ng apoy.
If Snow White wouldn't have eaten the apple the old lady had given her. If Cinderella would have forgotten about midnight and kept on dancing with the prince. If the Little Mermaid wouldn't have rescued the prince from the sinking ship. And if Hansel and Gretel would have not entered the cake house. Or if the Little Red Riding Hood wouldn't have told the wolf where she was going. None of these fairy tales would have existed. They took us to exciting adventures on magical lands we have never seen. They raced against evil sometimes, and sometimes it was against time. They showed us the true meaning of passion, love, friendship, helpfulness, sharing, and being a family. We cried together. We laughed together. But in the end, we always learned something. Full of the most beloved and beautiful fairy tales, Addis Ababa Children's Classics Channel is on YouTube.
Addis Ababa.